Mahigit isang linggo na ang nakalipas ng ginawa ng dalawang kabataang rebelde na sina Jhed Tamano at Jonila Castro ang pangloloko sa pamahalaan. Ngayon, ang hakbang naman nila ay ang paghiling nila ng proteksyon sa Korte Suprema laban sa tropa ng pamahalaan. Sakaling sang-ayunan ng Korte Suprema ang petisyon ng dalawang rebelde ay hindi maaaring lumapit sa kanila ang mga miyembro ng seventieth Infantry Battalion at mga miyembro ng National Task Force to End Local Communist Armed Conflict o N T F L C A C dahil umano sa banta sa kanilang buhay. Ang hakbang na ito ng dalawang rebelde ay binaliwala ng militar. Ayon kay Armed Forces of the Philippines o A F P Chief of Staff General Romeo Brawner Junior na desidido silang magsampa ng kaso dahil sa nangyari.
Tuloy-tuloy po yung ating uh, uh, case build-up. No? Uh, wala pa namang wala pang uh, schedule. Uh, makikita po natin pag nag-file na lang tayo.
Gayunpaman, sinabi ni General Brawner na nirerespeto nila ang batas at karapatan anya ito ng dalawang rebelde.
Well, of course, uh, we respect our laws, kaya't uh, alam namin na may uh, karapatan sila na mag-file ng mga kaso na ito, no?
Ayon pa sa A F P Chief na matibay ang kanilang paninindigan na kusang sumuko sina Jhed at Jonila at ang ginawang pagbaliktad ng dalawa ay propaganda ng teroristang komunistang grupong C P P N P A N D F.
But uh, we stand by uh, the reports of our units in the field at uh, talagang uh, alam namin na kusang nag-surrender itong dalawang ito, si Jhed at si uh, Jonila.
Dahil dito naaawa si General Brawner sa dalawa dahil nagagamit ang mga ito sa sariling interes ng iilan. Umaasa na lang ang opisyal na palayain na ng makakaliwang grupo ang dalawa.
Naawa lang kami, no, na nagagamit sila ng uh, mga kaliwang grupo for uh, their own interest. Kawawa naman po itong mga kabataan natin at sana ay uh, palayain na nila sila, no? Lalong-lalo na po si Jhed at yung kanyang mga magulang ay gusto nilang uh, magkasama ulit uh, bilang isang pamilya.
Muli namang nilinaw ng A F P Chief na wala silang nilabag na batas at sinunod nila lahat ng proseso upang mabigyan ng pagkakataon sina Jhed at Jonila na magbalik loob sa pamahalaan.
So uh, uh, we stand by uh, that uh, report that these two surrendered voluntarily sa atin. At uh, sinunod naman natin lahat ng mga procedures, mga S O Ps, nang sa gayon ay mabigyan sila ng pagkakataon na magbalik loob.
Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Almar Forsuelo, S M N I News.